Mga idol at kabayan, breaking news! Israel naglunsad ng missile strike sa mismong kalupaan ng Iran. Pitong syudad ng Iran ang tinarget ng Israel Air Force. Ipinakita ng Israel na hindi lamang sila magaling sa depensa, kundi maging sa opensa din. Walang kaalam-alam ang Iran na nakapasok ang missile ng Israel at tinamaan ang isang airbase at fighter jet nito. Isang tunay ng kaibahan ng makabago at sopistikadong mga gamit pandigma laban sa gawang parang made in China lang. Pilipinas gagamit ng isang malakas na missile upang palubugin ang isang made in China na barko sa West Philippine Sea. Sa gagawing highlight ng Balikatan twenty twenty-four, susubukan ng Philippine Navy ang bago nitong Sea Star missile na kayang tamaan ang target sa layo na one hundred eighty kilometers upang wasakin ang isang lumang barko. Isa na namang pagpapakita ng Pilipinas ng mga bagong kakayahan nito na wala tayo noon pero meron na tayo ngayon. Amerika at Pilipinas nagsagawa ng combined drill sa Maguindanao del Norte. Aktual na video, panoorin. Matapos ang pag-atake ng Iran sa Israel kung saan gumamit ito ng hindi bababa sa tatlong daan limampu mga attack drone, cruise missile at ballistic missile, nagpahayag ang Iran na kapag gumanti ang Israel at Amerika, gaganti daw ito ng mas mabilis at malakas. Halatang nananakot lang ang Iran dahil alam nito na kapag umatake ang Israel sa tulong ng Amerika, hindi nila ito kayang supilin. Sa mga nakalipas na araw, walang ipinakitang senyales na gaganti ang Israel. Walang impormasyon kung ano ba ang hakbang at planong gawin ng Israel laban sa Iran. Ngayong ikalabinsyam ng Abril taong kasalukuyan, matapos ang anim na araw, Israel sinorpresa ang mga kalaban. Umatake ang Israel sa mismong teritoryo ng Iran nang walang nakakaalam maliban sa Amerika. Hindi rin pinalampas ng Israel ang Syria at Iraq. Binomba nito ng sabay-sabay ang mga lokasyon ng Iran proxy. Muling pinatunayan ng Israel ang kakayahan nitong tamaan ang mga bansang nag-aasik ng kasamaan laban sa kanila. Kinumpirma ng ilang opisyal ng Amerika na ang eroplanong mandirigma ng Israel ay binomba ang mga lokasyon sa loob ng teritoryo ng Iran. Posibleng gumamit ang Israel ng F thirty-five, fifth generation stealth fighter jet, isang eroplanong mandirigma na gawa ng Amerika na mahirap makita sa radar dahil sa stealth capability ng naturang fifth generation fighter aircraft. Sinabi nga ni Mark Dubowitz, isang C E O ng Foundation for Defense of Democracies na konektado sa Israel sa kanyang social media account na tinamaan ng Israel F thirty-five missile ang airbase ng Iran at isa sa mga fighter jets nito ay napinsala. Dagdag pa niya, and I quote, "Our air defense work, yours don't. Our fighter jets work, yours don't. Next time, we will destroy even more valuable assets," unquote, na ang tinutukoy ay ang kahinaan ng mga gamit pandigma at pangdepensa ng Iran. Kinumpirma ng Israel Defense Force na naglunsad ito ng pag-atake sa pitong syudad ng Iran, ang Tehran, Fordow, Arak, Natanz, Kharg Island, Bushehr at Bandar Abbas. Kita niyo mga kabayan ang layo ng Israel sa Iran. Pero sa pamamagitan ng kanilang sopistikado, advanced at high-tech na mga kagamitan pandigma ay kaya nitong tamaan ang malalayong target ng may katumpakan. Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan. Sa unang pagkakataon, Philippine Navy susubukan na ang isa sa pinakamalakas na missile nito sa kanilang inventaryo ngayong Balikatan twenty twenty-four. Ngayong Balikatan twenty twenty-four, magsasagawa ang Philippine Navy ng live fire exercise gamit ang kanilang S S M seven hundred K Sea-Star anti-ship missile mula sa barkong pandigma nito na B R P Antonio Luna F F one five one. Palulubugin ng puwersa ng Pilipinas at Amerika ang isang barkong gawa ng China sa West Philippine Sea. Ang dalawang Jose Rizal class frigate ng bansa, ang B R P Jose Rizal F F one five zero at B R P Antonio Luna F F one five one ay merong tig-aapat na anti-ship missile launcher at missile na S S S M seven hundred K Sea-Star na gawa ng L I G N X one ng bansang South Korea. Kayang tamaan ng Sea-Star anti-ship missile ang target sa layo na isang daan walumpung kilometro o mahigit pa. Ang pagkakaroon ng ganitong mga defensive weapons sa mga barko ng Pilipinas ay isang patunay na malayo na ang narating ng hukbong dagat ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, sa Marex twenty twenty-four o Marine Exercise, ipinakita ng mga Marines ng Pilipinas at Amerika ang kanilang combined live fire na ginagawa sa Barangay Pinasaran, Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte upang pagtibayin ang partnership at mapahusay ang interoperability sa pagitan ng Philippine Marine Corps at United States Marine Corps. Aktual na video, panoorin!
The ground commander, Commander Boyo To reach the objective. The attack campaign is also resistant to repeat mistakes. In the actual scenario, the position of attack location direction will be one kilometer away from the objectives to
We are now witnessing the unit from the Philippine Army that will assume control of the area after a successful conduct of amphibious raid.
And all procedures are carried out according to the law.
To ensure that the justice.
Laban Pinas.